Tiyan ko.
Pinapay, oo nga. Hindi ka buntis.
Hindi naman ho.
Ha? Hindi ka buntis ng kumain.
Taga saan ho kayo?
Bañadero ho.
Walang sakit sa puso.
Kinakabahan nga ho ako, baka ako'y masaktan.
Hindi ah.
Pinakukuha ng tubig, binabayaran, sabi baka libre.
50. 50 pesos po.
Wala kayong barya, 50 ko na ho.
Tara mo na rin.
Masakit na ho ang binti ko.
Sige lang ho. Sige lang nilaga.
Ay, nebulizer. Doon na lang ako, pwede yung
Nung May 10 ho nagsimula.
Ilabas mo nga yung donation box. Hindi na ilalabas.
Oo nga.
Ay, ayan, may nagdo-donate. Kunin mo yung donation box doon, Romeo. Ilalagay na lang muna dito sa ano.
Pikit nga natin. Sinabi ko gising, gigising ha. Saglitin lang natin to mga mangkukulam na ito. Tatago pa eh, oh. Wala mapagtago. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago.
Oh, ito bete, yan, yan.
Sino mang gumagambala sa taong ito? Saan masulok ano man naroon, pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igma, igutom.
Ah.
Tanggalin mo ginawa mo dito. Pertik, trabino, mabamit, baltare, gutares, lisu.
Ah.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Inay.
Tanggalin mo ginawa mo dito, dali! Ubusin mo, yan oh, pinapalaki mo tiyan, alisin mo yan.
Eh.
Alisin mo lahat yan.
Inay.
Ayun, nanay na rin.
Inay, ang sakit.
Gamitin mo pa isang kamay niyo, wag. Nay, wag niyo. Ubusin niyo yung lahat. Yan posible hong nagpapanggap lang. Ngayon, pag kinausap niyo, pwede magising ang diwa niya.
Aray.
Kaya,
Pagkawa na, galing ba, batang ka rin.
ubusin mo iyan, alintik ka.
Hindi.
Pasakit ng pasakit yan.
Yan, oh.
Aray.
Oh, ganun yun. Hindi madiin na rin. Pag ari din yan ko ate, talagang hiyaw na yan. Oh.
Aray!
Pero kanti lang ano.
Hindi madiin.
Hindi, ibig sabihin, anong palagay mo?
Aray! Ayoko na.
Ulam yan, ay. Tatanggal nga eh.
Aray!
Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Gusto ko ililitan dyan nito.
Aray!
Dati magandang katawan ni ate, ano? Pinapayat pati eh.
Ay, oo, hindi. Tsaka ay, maganda eh. Maganda tindig eh.
Ah!
Ate, ko ng face mask, baka mahirap pang hininga. Ubos lahat yan.
Ang sakit.
Masakit talaga. Eh, ba't mo kinulam to? Ba't mo kinulam to? Bakit mo kinulam? Ha?
Ah! Ang sakit, ayoko na.
Eh, hindi mo ako malilinlang dyan. Ubusin mo yan. Hindi mo ako malilinlang, nakikita kita diyan.
Ah!
Hindi mo ako pwede linlangin, mangkukulam ka ha, kita kita eh.
Ah! Ayoko na.
Oh, ayaw mo na eh. Sumagot ka sa tanong ko ha. Bakit mo kinulam to? Inggit galit.
Ah!
Ha? Inggit galit. Anong dahilan?
Aray!
Kapag hindi ka sumagot, masasaktan ka talaga.
Aray!
500 volts.
Aray!
Anong dahilan?
Aray!
Bakit mo ginambala itong babae to? Ha? Nananahimik to eh. Pati nanay kilala mo eh.
Aray!
Hindi ka makapagpanggap sa akin ha. Ha, unahan na kita ha. Kaya kung ako sa'yo, sumagot ka na lang.
Ah, masakit.
Masakit talaga yan. Nangulam ka eh. Kung hindi ka nangulam, hindi masakit. Pinapalaki mo tiyan eh. Naalala ko tuloy tatay ko eh. Sa ginawa naman yung mga mangkukulam ko eh. Manggigigil na naman ako sa inyo.
Aray! Aray!
Hindi ko na lang talaga inabutan na ano, <laughs> malaki ang tiyan ng tatay ko at nagamot na dati. Hindi pa ako pinapanganak, ganyan din ang tatay ko.
Aray!
Sirit pa.
Ubusin mo yan.
Saka sirit pang puwit lagi ng tatay mo, ano?
Aray!
Ubos yan. Gigilitan kita.
Ah!
Talaga yung mga ganyan ng aking ano eh. Walang buhay sa akin pag nakakatapat ko. Maniwala ka.
Ah!
Utas ng utas.
Aray!
Ubos, dali. Kape ka. Ang bait ng assistant ko ah. Sabi ko.
Ah!
Nayari kapitbahay niyo lang? Yung kulang.
Ah!
Sino man mamatay doon o bitin lalaki ang tiyan, dyan na yan.
Kailan pa naramdaman ng bata yan?
Tagal na raw eh.
Tagal na.
Sabi.
Ito, hindi tagal na tayo.
Anong findings ng doktor? Mayoma? Wala.
Bakit hindi agad pa natingnan sa mga...
Endometrial cyst ho.
Agaw diwa si ate. Yung kamay mo ate, kung saan nagalaw. Hindi mo control. Kung saan nagalaw kamay mo?
Oo.
O, hayaan mo lang, dali. Yan yung mangkukulam ha. Nasa katawan mo ay gising ang diwa mo, tawag daw agaw diwa. Ay matulog ka lang ate ha. Para hindi mo maramdaman yung ipaparuso ka dyan. Tulog. Pasok ng buhok. Mangkukulam, ubusin mo yan.
Patay ka sa akin. Nakikita mo yung mangkukulam?
Oy, anong handa?
Hindi.
Uy.
Parang anino yan?
Wala na, spoon.
Wala, hindi mo nakikita?
Wah!
Hugis taong anino?
Kulay puro na
Wala akong magkano ko.
Hayaan mo lang ang kamay mo ha.
Nagtrabaho din niya yung mga makatulog.
Huwag mo kokontrol. Hindi mo makontrol kamay mo, ano?
Oo.
Pero sa ganun nasa yung dalawa.
Ayun, nagmumukay pa doon, kalipi.
Ubusin nyo yan.
Anong iluluto?
Boss, dini po, boss.
Aba, susunod-sunod na nga.
Ulit!
Bilis, ubusin mo. Ubusin mo mangkukulam ka.
<coughs> Kapipista lang si Aso inyo, Banyadero, no? Si pangalan ng...
Muna ako kaya. Muna kay Jenny.
Pati ubo to. Hindi na ano. Pati ho yung ubo.
Anong pangalan noong magkapatid naglaban sa inyong...
Seryo po.
Ha?
Seryo awitan na.
Oo. Awitan, ano? Awitan.
Tsaka Arnaldo.
Ano pinaglalaban?
Ay, tinalo sila nung isa, ano?
Kuya,
Hindi nagbigayan eh.
binabasa ni ate.
Tiis ka at para gumaling. Ba hindi ka na makatulog eh.
Gagaling ka na, ining. Hirap ng gaya mo yung dinadalang gaya.
Wa, ewan ko yung galit
Mama ate?
Ikaw!
ng meron ko
Ha? Ay,
Papel ka ng 100 beses.
sa mga ano?
Wala, bigyan ko po ng din eh. Oh, dyan.
Ah, sige ho, sige ho.
Ay, ari, upuan, oh.
Lagi ho nakaupo eh.
Eh, ay, ako hindi.
Ikaw kay Kuya Manuel.
Hmm?
Bayaw ko ni Kuya Benito.
Ha?
Apat pala to eh.
May bayo ko dito.
Ay, di na, Benito.
Sino ba yan mo?
Yung namatay na Benito.
De Castro.
Ah, di Castro, ang Kuya Benito.
Opo, opo.
Ah.
Ah,
Ay, doon lang ang bahay nila doon.
Bilisan mo magtanggal, mangkukulam ka.
Napupunta.
oo.
Gusto ko'y ubos yan.
Ah, patitingnan ko yung misis.
Bakit na paano?
Papatayin ko yung mga kasamahan mo ha. Ititira muna kita ngayon ha.
Namagaho ang katawan eh. Ay napadala ko na sa ospital.
Antayin ko magtanda.
Ay, wala rin, wala rin.
Diyos ng anihan, Diyos ng pagpugot ng mga ulo ng mga sumay na Diyos.
Ay, nakakaawa yung
Patayin ang kasamahan, tsaka mga nangkumulam sa mga tao, sa taong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
aba, yung bata namin din eh. Dinala sa Doktor Talawan. Ay, 3 araw na wala raw makitang sakit yung doktor. Ay, ang matay hindi na maimulat. Ang bulag na yata.
Ah, sa impyerno.
Eh, ay biglang namagaho ang katawan eh.
O, ikaw, magtanggal ka.
Pawisan na yun.
Isusunod kita.
Pinadala ko naman agad sa doktor eh.
Pawisan na yun, ano?
Ubusin mo yan.
Doon pinadaan eh, oh. Nasakit din yung dibdib niya. Tinatanggalan ng lagyan ng bukol din.
Pinakapagsabi na sa galaw eh.
Upuan ng ubo.
Nasa Facebook naman yung ano niyan.
Susunod na gagawin din, eh, pinapamanas na.
Nagsugat.
Buti nadala nyo agad din eh.
Nagsukat na maka.
Pinakita lang namin kahapon lang eh, nung araw ko rin.
Aba? Ay, meron minsan, meron ganun.
Buti nadala nyo agad.
Yung binabarang, gayan.
Sabi ko siya, ay dito kayo namumurhis. Sabi kayo.
Hindi utasan na ho.
Ay, kung
Servisyo talaga ito mga to eh.
Ano, Mr. A, ano na
Naalis ko yun. Said yan ha. Ayoko na may matitira dyan ha. Subukan mo magtira dyan. Iyay tutubo sa iyo mga mahal sa buhay. Sinasabi ko sa iyo. Ibinabalik ko na ibinabalik yan ang kay madala.
Ayusin mo.
Ay, dapat man talaga yan ang gagawin niya eh.
Bayo, mag-uniform eh.
Gusto nyo kayo uniform?
<laughs> Oy, paler!
Papagawa ko kayo.
Mag-t-shirt ka raw mulo. Ang pangit tingnan nakahubad.
Ay, isa ka mag-uniform eh.
Hindi mainit eh.
Mag-t-shirt ka at mga taong pasyente ito.
Mag-t-shirt at video.
Mainit.
Nga, papagawa ko uniform sumulong. Ano ka size nyo?
Medium lang naman.
Medium.
Hindi ako.
Dadamihan mong ballpen.
Uniform nga eh.
Para makitang secretary ka ng kamay nakahubad.
Oh, bigyan mo attendant. Yung oy. At may step.
Mainit eh. Wala tayong magagawa. Mainit ang panahon.
Request ko.
Pagka malamig, hindi nakajacket naman.
Ay, request ko lang, ari ha. Oh, request ko lang.
Huwag kayo maingay, maririnig kayo sa live. Hanapin. Sino gaho yung marites do sa background? Matay na naman kayo. Mabababash na naman ako.
Opo kayo, sir.
Isang TV lang doon sa taas na yun.
Wala eh.
Saan ang bahay dito ni Carlo?
Ay, di ho, tatay.
Hindi mo.
Mababasa!
Ayun, kay malakas pa kaya?
Hindi.
Ay, wala na ho.
Oy.
Namatay na ho. Oo.
Kapag po
Ay, kaibigan ko yun, hindi na naka...
dinadialysis ho yun.
Ay, naku.
Namatay na.
Ay, kaibigan ko yun.
Ubusi yan.
Ay,
Saan nyo gang gustong TV dyan?
Doon.
Babasain.
Doon. Sa dingding mo yun.
<laughs>
Sa
Habang nanonood eh, nagwe-waiting eh. Ano pala?
Ah, ay, ikaw muna.
Ah, huhupa na iningan siya mo.
Lalagay tayo ng monitor dyan para may numbering system.
Oh, ayun na yun.
<laughs>
ay hindi nga.
Now serving, nakalagay ngayon.
Yung ganda mo sa pan.
Ubus yan!
Ah, oo, oo.
Iyo yung puting yun.
Dami nilagay, no?
Ang dami.
Hindi naman nagkasakit siguro kaya, no? Wala sakit.
Depende.
Ano ba ang ite?
Hindi raw eh.
Hindi daw. Eh, gayon din sa akin sa misis ko.
Oo. Mm.
Na mag-aang tiyan. Ay dinala ko sa ospital ay ang daming gamot na iniresita.
Pagka gayong maraming reseta, di ba, reseta ka ng doktor.
Pina-check up ko, pina-general ko. Oo, dami.
Ang iyong bibili mo na 10-10 muna, baka biglang pagitin kayong, oo, gawa ng, baka biglang gumaling, hindi sayang.
Ayun nga ho, sampu-sampu na nainom eh.
Mm.
Eh ngayon binibili pa uli.
Ah.
2 weeks daw ang balik sa doktor. Eh, sabi ko hindi, patingnan mo din muna.
Kaya nga akong gamot ay nalang isa-isa.
Oh, pakatagal din yung mangkukulam ka. At sa ipinaparusahan ay apoy. Ay, malapit na ito. Siya ako na magtatanggal niya, papatay na lang kita, Diyos ng anihan. Diyos ang pupugot ng mga ulo ng mga smile na Diyos. Patay na mangkukulam sa ngalan Panginoong Yahweh.
Oh. Bulong, Kaler, ako sa uluhin na sinasabi niyo, ha?
Ate, gising.
Papagawa ko ng uniforme, tigisa kami.
Kumusta pakiramdam mo? Gumaan?
Wala naman oh.
Kaler, tigisa kami uniforme ni Bulong.
Masakit pa rin? Nawala?
Wala naman.
Nawala, wala. Yung tiyan mo. Hipuin mo ate kung ano, lumambot.
Matigas pa rin na.
Sige, mamaya ilalambot na yan. Okay na. Ay, punong-puno pala eh. Sige, upo ka muna.
Mayo
Ay,
Wala, masakit na din isa.
na Nilero.
matagal na.
Ayun na, hindi ko nararamdaman. Matagal na. Mayo pa raw eh.
May tubig ko kayo ate?
Ano ang misis,
Sige, sige. Ito papainom ng tubig.
2 linggo lang.
Ilalabas mo yun ate ha. Puro itim yan. Pag ikay dumumi.
Ayos. Gagaling na.
Pag itim ang dumi nyo, normal ho yun. Yan.
Normal lang, huwag kang matakot. Gawa ng mangkukulam yun. Kasi Oming nun, ang lansa nung lumalabas sa kanya, no?
Mm.
Ang kapatid ko.
Yung ka ate.
Nalari.
Ang sabi ng doktor, peptic ulcer.
Nako.
Tetaipan niyo.
Yung bata din ang kaawa.
Pinindi ni.
Mabago ano yung nag-birthday di ang grande ang handa.
Anong nangyari?
Dinala sa doktor at namaga ang mata. Ay hindi ang inabibigay ay pain reliever ay hindi rin sabi ko ano sakit.
Ay, dalhin din eh.
Ay bulag na yata ang bata. Ay dadalhin pa dalawa nga dito sa iyo. Pasayang, kaawa ang bata eh. Di ba? Grade ano lang eh.
Pag nasira ang mata nun, wala na tayong habol doon.
Magdadalawang taon ang bata.
Habang namamaga pala, ay dalhin na nila din eh.
Tulong pa.